Tayo guys ay approaching na. Kita niyo po sa yan ay ano na tayo, papalapit na po tayo dun sa may pinaka sentro. At bago ang lahat guys, nais ko muna batiin ang aking mga channel members ng mga very supportive channel members. Kagaya ni Miss Moonlight, Maring Moonlight, Mix Vlog, kay Katanagi PH, sir, magandang panonood, Bing Channel, kay Miss Adora Banto, Miss Adora, laban lang at sa tingin ko baka hindi matapos ang buwan na to, mamumonetize ka na. Kay Miss Russell Sabilia, ganun din guys, at baka sa ano rin to, road to monetization din to. Sa aking kaibigan, maganda na. Sa aking kaibigan na channel members pa, maganda na, magaling pa kumanta. Kay Tita Mayang, maligayang panonood. Sana mapanood mo ang video ito at makapag-comment ka rin dyan. Kay sa aking aanakin sa kasal, kay Divine Cooking Vlog, galingan mo ang pagluto lagi. Kay Explore World, at ito ay isang dayuhan ito pero matagal na guys. Kapag mag